Samantala, para sa iba pang balita, bilang tagapangulo ng Senate Committee on Finance, humingi si Senator Win Gatchalian ng kooperasyon at mga mungkahi mula sa iba't ibang civil society organizations sa nakaraang budget hearing. Ayon sa senador, ito ang unang pagkakataon na nagkaroon ng konsultasyon sa mga CSO or CSOS at plano na pagbutihin ang pakikipag-ugnayan sa iba't ibang sektor. Ito ay tinuturing na isang hindi pangkaraniwang hakbang at hangad ng inisyatibong ito na makilahok at sumubaybay ang publiko upang magdala ng mas malawak na kalinawan at pananagutan sa proseso ng pagbabudget ng bansa. Tiyak na layunin ng senador na gawing pampubliko ang lahat ng datos na may kaugnayan sa budget mula sa inisyal na National Expenditure Program sa or na siyang plano ng paggasta ng ehekutibo hanggang sa huling General Appropriations Act o GAA. Kasama rito ang lahat ng pagbabago mula sa bicameral. Binigyan diin din ni Senator Win na ang tanging paraan upang mapabuti ang transparency at accountability sa proseso ng pagbabudget ay ang isali ang mas maraming grupo hanggat maaari sa pagsusuri ng panukalang budget. Sa nasabing pagdinig, iminungkahi din ng iba't ibang CSOS ang paglilipat ng alokasyon ng pondo or na pondo na orihinal na inilaan para sa mga proyekto ng Department of Public Works and Highways o DPWH patungo sa mga sektor ng edukasyon, kalusugan at transportasyon. Isang panukala na ang senador mismo ay nangakong isasagawa noon. Ang mga civil society organizations ay may mahalagang papel sa pagpapalakas ng transparency at accountability sa paggasta ng pambansang budget. Nagsisilbi silang boses ng publiko at tagapagbantay sa paggamit ng pondo ng ating bayan.
iFM News.